Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Warriors di kakayanin ng Lakers. Alamin at ang balitang Jordan Poole magiging all-star na. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako mga kaballer sa balita patungkol ngayon sa former Warrior na si Jordan Poole. Sa kasalukuyan nga mga kaballers, kahit man nga po wala na itong si Poole sa Golden State Warriors ay patuloy pa rin nga itong pinapanood ng mga Dev fans. Para nga sa kaalaman mga kaballers, malaki nga po ang nadalang fanbase ni Jordan Poole sa kupunan ng Washington Wizards. Kumbaga mga kaballers, inaabangan na rin nga ng mga fans ngayon ang kupunan ng Wizards kapag naglalaro ngayon sa regular season. Bukod pa nga dyan mga kaballers, marami nga ang usap-usapan ngayon mga kaballers na mukhang magiging all-star na nga daw itong si Poole dahil sa pinapakitang magandang performance. Halos si Jordan Poole nga mga kaballers ang masyadong nagdadala sa kupunan ng Washington Wizards. Sa pagsisimula nga mga kaballers ng kanyang karera sa Wizards ay nag-average na nga agad ito ng 22 points, 3 rebounds, 3.5 assists per game na masasabi nating maganda nga talaga mga kaballers ang nilalaro nitong si Poole sa Warriors. Kapag nga po nagtuloy-tuloy nga ang kanyang magandang laro at maiangat niya sa rankings ang Wizards ay maaari na nga talaga siyang makabilang sa All-Star na tiyak na ikatutuwa ng kanyang mga fans. Dumako naman tayo mga kaballers sa balita sa Warriors. Sa kasalukuyan nga mga kaballers ay inaabangan pa rin nga ng mga fans ang pagtatapat muli ng Golden State Warriors at ng Los Angeles Lakers. Matatandaan nga natin mga kaballers na naging mainit ang bakbakan ng dalawang ito ng nakaraang playoffs. Ngunit kitang-kita naman nga mga kaballers na dehado nga talaga ang Warriors dahil na rin sa hirap nga silang makipagsabayan sa Lakers sa ilalim ng basket. Samahan mo pa ng isa lamang nga po ang nagsisilbing legit na big man ng Warriors. Ngunit sa ngayon nga mga kaballers na napunan na ng Warriors ang kanilang kakulangan, nadagdagan pa ng Chris Paul ay di hamak na kakayanin na nga nitong Warriors ang Lakers. Ayon nga sa mga NBA analyst mga kaballers, hindi na nga po magkakaproblema ang Warriors makipagsabayan sa ilalim ng Lakers dahil na rin sa marami na ngang big man ng Warriors. Samahan mo pa mga kaballers ng buo pa rin ang big 3 ng Warriors ay talaga naman na masasabi nating paparehas na nga talaga sa ngayon ang magiging laro nila.
Para nga sa kaalaman ng lahat, hindi pa nga po nananalo ang Lakers ngayon sa Warriors ng nakaraan nilang laban ng preseason. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.